Magandang araw sa ating lahat. Welcome back, Rampage Motovlog. So, ngayon nandito nga pala tayo sa Waktil, Oslob. So, nagbabike tayo, no, para pampalakas kunti. Kasi palagi na tayo nakaupo sa motor. Ayun, nagbibisikleta tayo para mabalikan yung lakas natin. So, maraming tao. So, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! So, ayun, maraming mga kabataan dito nag-iensayo. Iwan ko kung ano yung ginagawa nito ang mga bata na to. Pero at least masaya, masaya. Kasi ngayon kasi araw ng linggo, walang klase. Ano yung pista ng Señor Santo Niño, no? Sa city. Eh, dito sa amin, sa Oslob, medyo tahimik ang lugar kasi walang klase. Karamihan kasi nandun sa ano, nandun sa city. Yung Pit Señor, ayun. Ayun, gumagana na yung screen. Maya-maya, pag dilim, ayun, nagpapalabas sila. May salida dito. Ayun yung sine nila. So, ayun yung ginagamit natin bike. Antik na to, antik. Yun. Parang ensayo pa yan. Ready na para mamayang gabi. Sa ngayon, medyo maaga pa kasi. Ayun, tinitesting na nila. So, hindi na tayo magtatagal. Pauwi na tayo kasi biglang dumilim na naman. Baka abutan tayo ng ulan. So, doon tayo, may grupo doon ng mga mountain bikers din. Mga kakilala ko yun kasi mga ano rin yung mga millennial. No, hindi natin na dati nakasama ko yun, papunta kami ng, yung sumali ako ng ano, karera, mountain bike. So dito tayo dadaan, daan tayo ng simbahan. May misa din dito.
Yun. Pista Señor Santo Niño. Pit Señor. Kunti lang yung mga tao nagsisimba kasi karamihan kasi pumunta ng city. Kasi nandun kasi yung pinakamalaking pista sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas na yun, no? Ang laki ng pista na yun. Sinulog. Pista Señor. Ngayon, araw-araw na akong nagbabike para at least babalik yung lakas natin, ano? Saka sisigla yung katawan natin. Hindi tayo madaling manghina. Ang ginawa ko kasi ngayon, nakita nyo yung upuan ng bisikleta ko. Ayun, binabaan ko kasi para madaling mabalikan yung paa natin, no? Yung kasi pag tinasa natin, wala ganong lakas na ano. Kaya ayaw ko, mas maganda yung babaan natin para talagang lalabas yung lakas. Ayun. Ngayon, pauwi na tayo. Kasi medyo ano kasi, medyo dumidilim, baka abutan tayo ng ulan. Kung alam nyo lang, itong bisikleta na to, ang tagal na to. Ang tagal na to. Mga 1990s pa ata to. Oo, 1990s pa to. Hanggang ngayon, buhay pa. Kaya lang, pinalitan ko nung isang video ko, may pinalitan ako yung buha niya, okay pa, hindi nasira, no? Yung nasira, yung bearing lang, kaya lang. Ayun, ito, Lagundi Bridge, Lagnason. So, kaya lang yung bearing, hinanapan ko, walang kasya. Kasi, ayun, yung luma na Shimano, mas matibay kasi yung nakaraan ng mga Shimano, hindi kagaya ngayon. Kaya pinalitan ko ng hub, mas magaan siya, pero iwan ko lang. Parang matibay naman siya. Kaya yun, tumakbo na naman. So, gamit na naman natin, no? At least, may magagamit tayo. Hindi na kailangan palagi tayo nagmumotor kasi Pag palagi tayo nakaupo, no, mahirap, mahirap. Baka lalaki ang tiyan, bibigat yung katawan, ay papasok na yung mga diferensya ng katawan natin. Kaya paminsan-minsan, ensayo tayo, papawis tayo para manatili yung lakas ng katawan. Yun. So, galing dito, kanina, galing akong sa amin, papunta dito, hindi ko lang kinunan kasi rumbo ko doon sa kwartel para pauwi na tayo. Diba? Iba kasi pag nag-iensayo ka, nag-i-exercise ka, iba, napakagaan ng katawan. No, parang hindi kagaya nung palagi ka lang nakaupo, hindi ka pinapawisan, parang ang bigat, ang bigat kumilos, no? Di kagaya nung palagi kang pinapawisan, ang gaan ng katawan. Ayun ang katawan, tapos malakas ka pa. Ganang kumain. No? Ayun, ito, Looc na to. Barangay Looc. Ayun, maganda dito, tabing dagat. Maganda kasi magbiyahe, no? Magmotor man o sasakyan, maganda magbiyahe sa tabi ng dagat, no? Gagaya nito, no? Yung kalsada sa tabi, dagat na makikita mo. Yan, sariwang hangin, lalo na pag malakas ang hangin, sariwa talaga. Parang kahit mainit siya, mawawala yung init. Ngayon, medyo bilis-bilisan natin kasi talagang delikado na yung panahon. Baka biglang bumuhos yung ulan. Kaya nga pala, bago ko makalimutan, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta, sa mga subscriber, at sa walang sawang sumusuporta. Maraming salamat sa inyo lahat at sana'y magpatuloy yung pagsuporta nyo sa channel natin, Rampage Motovlog. So ngayon, ang nangyari kasi, hindi tayo palagi nag-upload, ano, kasi gawa nung busy din tayo, trabaho, hanap buhay, para at least may magagamit tayo sa pamilya natin, pagkain, maintenance.
So hindi na, pero darating na araw, talagang puspusan natin lagi ano, mag-upload tayo na mag-upload. Pero sa ngayon, minsan na aabot ng 15 days bago tayo makapag-upload ulit. No? Ngayon, pang 10 days na. Ngayon pa lang ako mag-upload. So okay lang, at least dahan-dahan. Saka sa mga supporters natin, sa palaging nanonood sa video natin, sa video ng Rampage Motovlog, sana naman na pag nanonood kayo, huwag niyong i-skip yung ads, no? Kasi doon tayo nakinabang, doon tayo kikita, no? Kahit papaano kikita tayo konti, kaya pakiusap, huwag nyo lang i-skip kahit dalawang ads lang. Sandali lang naman yun. Kaya yun lang ang hingi ko, sana huwag nyo i-skip lang, sandali lang naman yun, para at least may kikitain naman tayo para patuloy yung paggawa natin ng video. Makakabawi din tayo sa kunting mga gastos natin. Ganun lang yun. Saka shout out ka pala sa mga palaging sumusuporta na vloggers din, mga sa ibang bansa. Marami na rin tayong mga supporters no, na nasa ibang bansa, no? Hindi lang dito sa Pilipinas. Pero marami na rin tayo mga vloggers, yung mga Pinoy na vloggers din. Mabuhay kayong lahat. At sana'y patuloy ang pagsuporta nyo sa channel natin, Rampage Motovlog. Ganon din ako. Kung sino yung mga vloggers, mga kaibigan natin, talagang susuportahan natin. Saka huwag kalimutan, huwag lang skip yung mga kahit kunting mga ads lang, huwag lang skip. Kagaya sa ginagawa ko, hindi man ako nag-i-skip kasi kawawa. At least may kikitain sila kahit konti, ano. Yun lang. Saka more power sa lahat ng mga vloggers. At least unti-unti tayong umangat. Ayun, malapit na tayo. Barangay Bonbon na to. Malapit na tayo dumating sa bahay. Baka aabot pa tayo, no? Hindi tayo aabutan ng ulan ito.
So nakita no yung ano, kalsada, wala gaanong tao kasi lahat nandun na sa city. Sa Lunes, sa Monday, dito sa amin, wala pa rin gaanong klase. Iwan ko lang yung gobyerno may ano. Pero sa tingin ko walang klase yata sa Lunes kasi parang pinagbigyan ba, puyat. Kasi buong araw yun, init. Tapos hanggang gabi, no? Yung pista kasi, pinakamalaking festival ng Pilipinas to, Cebu. Eh tayo, hindi na tayo pumunta doon kasi simula nung bata pa ako hanggang tumanda ako, palagi ako nandun kasi doon man kami pinanganak, doon kami lumaki sa city. Kaya bawi-bawi, at least nanalangin naman tayo, no? Nanalangin tayo sa Señor Santo Niño. Yun, sana'y gabayan. Gabayan tayo, tayo lahat gabayan at nasa mabuting kalagayan lahat ng tao. Ayun, nasa Nueva Caceres na tayo. So, dun sa unahan ng tulay, ayun sa amin na yun. Ayun, bahay ng nanay ko dito, bandang kanan. Ayun, mga kasamahan din natin yun, mountain bike. Hindi nila alam na tumatakbo na naman yung, gumagana na naman yung bike natin. Ano? Kasi napakatagal ng bike na to. Eh, minimaintain ko lang hanggang ngayon. Okay pa rin. Minsan, di ko na ano na lang pag may sira. Ay ngayon, inaayos ko, okay na rin. Ayun. Kaliwa tayo dyan. Ayun. Pasok tayo dyan. Papunta na sa amin. Ayun. Kanan. Ayun. So, malapit na tayo. Ito, Stephanie ito. Stephanie Merchandising. General Merchandising. So, ayun. Yun, yung may nakatayo dyan, sa amin na yan. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana'y patuloy ang pagsuporta nyo sa channel natin, Rampage Motovlog. Once again, maraming salamat sa inyong lahat.